Siya Manila. Kahit ang puno ng Manila, mapupunta talaga sa tao. Kasi may negosyo pa siya pa eh.
Oh.
Diba?
Di ayaw mo kay Yorme.
Ayoko Yorme, binibenta niya yung ano, ano pa. Kahit tingnan mo ako, parang naka...
Bakit naglinis si Yorme ah?
Ah?
Naglinis siya.
Ano?
Naglinis na naman siya.
Putang ina niya.
Clearing ah, sa red ko ah. Si Neneng B, hindi niya matanggal.
Ha?
Si Neneng B, hindi niya mapatanggal.
Oo.
Ano daw ang special kay Neneng B?
Oo.
Sabi nung sabi naman nung ano, nagsasabi, si Neneng B hindi lang basta tindera. Siya ay ehemplo ng kasipagan ng mga kabataan daw.
Lang. Lang. Taan.
Kaya ang hindi siya squatter na ano, hindi siya, eh di ba nasa gitna siya?
Gilid ng yelo.
Oo.
Pero sa gabal yun.
Kaya nga, sagabal pa rin siya, pero hindi siya matanggal. Kahit yung M M D A chairman dati na si Panot, hindi siya matanggal.
Malaki na nga yung negosyo niya eh. Baka nabibigay ko sa City Hall.
Hindi, kasi nga siya ay simbolo ng kasipagan ng mga kabataan.
Eh, oo. Hmm.
Hindi lang siya basta-basta tindera.
Pero dahil sa kasipagan ni, ano, ni, ano to, kasipagan ni,
Ang ina, yari ka dyan.
kasi siya may N C A P yan.
N C A P is real. Tagal nun. N C A P is real. Ayun ang camera, oh.
Laki kasi nung naglalang. Ay, baka kasi sa sobrang sunod eh, no? Na-traffic yung mga ano.
Masunog ka na sa sobrang pagsunod mo.
Um,
Okay lang.
ganun pa. Diretso na sana.
Kasi muno yung jeep eh. Pero kung lahat nag-violate, lahat yan magba-violate.
Hirap yan. Nakakabisi na gano'n. Yung kakatigil mo lang doon. Tapos nag-go ka sabay tigil dito. Lang iya talaga.
Ano talaga? Munod ka na lang.
Nakakatawa naman.
Bakit? Tama dapat.
Sa kailangan ko
Ayan na. Lumit na yan ah.
Hindi na magpapagod.
Ito naman ah. Ito Rizal to ah.
Sa Rio pa, sa kabila rin, papuntang papuntang ano.
O Rizal at Aurora.
Oo.
Chinese.
Oo.
Pangit dun.
Ha?
Pangit dun. Malayo pa yun. Ito, lapit lang. Gaganyan ka lang. Oh.
Oh, toyo din pa. Saan pa din?
Bakit doon pa naman ah?
Okay. Kaya kasi mga beauty ba ito?
Tatay mo. Ita...
Pwede kaya, eh, mahuhuli kaya sila.
Hindi, ba't sila mahuhuli?
Ah, so, ang punteriya lang sila single.
Ayun na si Kuya. Alright. Oh. May nagawa? May nagawa ba? Ang batas. Oh, ay.
So, walang kwenta na yung mga M M T V dito.
Wala.
Ah,
Wala.
wala nang kwenta pala yung mga ano dito, Manila, ano, oo.
M T P B. Wala. Siyempre, ang isipin lang nun, yung bulsa din nila.
Hindi, parang nawala na ng trabaho sila.
Hindi, trabaho nila meron pa. Ito nga, iba nagta-traffic, o tignan mo. Hmm. Diba? Iba ang nagtatrabaho para sa uh, mga naka-uniforming tao, diba? Barker. Buti pa yung barker, may pito eh. Tignan mo yung mga yun kung may pito.
Dito rin tayo lalabas mamaya.
Pwede rin.
Kasi hindi ka ng piso dun, no?
Wala eh. Ah, saan tayo muna? Ay, may buto.
Oo ba?
O, dito yan ah.
Oo.
O.
Sa kabila.
May mga daanan dyan. Kung alam mo lang.
Ano,
O. Kung alam mo lang yung putuhan. Yun lang. Akala ko alam mo. Ayan o, puto, sakto, o.
Ay,
Nung isang araw, di ba nagluto sila ng